Nung time na nakawala na ako sa amin, babae, pang babae na talaga lahat yung aking ginagawa. At uh, bumibili ako ng bra, tapos silicone para magkaroon ako ng boobs. Kung ano-ano ng mga pills na iniinom ko para magmukhang babae na talaga yung kutis ko, yung aking paggalaw.
Si Jesse ay lumaki sa kalupitan at pananakit ng kanyang ama at mga kapatid. Kinamulatan niya rin ang pananakit nito sa kanyang ina.
Ang sa tingin ko sa lalaki is tarantado. Ah, sa tingin ko sa kanila, hindi sila marunong maawa. Parang wala silang pakialam. Na parang nagalit ako sa lalaki. Ayaw ko nga maging lalaki.
Pagkukulang sa atensyon at kalinga ng magulang ang nagbigay kalituhan sa kasarian ng batang si Jesse.
Hindi ako nabigyan ng buong atensyon at maayos na mapananaw bilang bata noon.
Malaking epekto rin kay Jesse ang pagkakasaksi niya sa isang pagtatalik noong siya'y bata pa. Dahil dito,
Mabilis akong namulat doon. Kaya hindi ko, parang gusto ko nang danasin. Yung ganon sa kahit kanino. So, pinagpatuloy ko yung buhay kong ganon. At sis, meron rin akong experience ng sex. So, may nangyari na.
lumipas ang mga taon. Nagpursige si Jesse na magkaroon ng magandang kinabukasan at ipinagpatuloy ang buhay na tila isang tunay na babae. Ngunit isang pangyayari ang dumurog kay Jesse.
Kasalukuyan akong marketing director noon. Tapos, nandun ako sa opisina kasi ipopromote ako as a, as a vice president. Ki, pinakialaman na nung, um, nung may-ari yung chairman ng corporations yung two oh one file ko. Nabigla sila dahil bakit yung nakikita natin is naka-skirt, babaeng personality. Pero bakit dito sa two oh one file, lalaki pala to? At nung nalaman na confirm niya talaga na lalaki ako at bakla, uh, tinanggal niya ako agad.
Hindi alam ni Jesse na ang kanyang pagkabigo ay hahantong sa pagkakilala niya sa Panginoon at pagbabago ng kanyang buhay.
At nung si Miss Natuel, sabi niya, gusto mo tulungan kita? Nung nakumbinsi niya ako, inibitahan niya ako sa isang simbahan sa Parañaque. It's his first time kong ma-encounter yung born-again Christian. First time kong marinig. Evangelist na yung kausap ko. <laughs> Hindi na ako nakapagsalita. Hindi na ako nakipag-argue. Nakinig lang ako sa kanya sa mga sinasabi niya.
Oo, sa encouragement niya na pag sumunod ka sa Diyos, ito ang naibibigay ng Diyos sa'yo. Mahal na mahal ka ng Panginoon, sabi ng evangelist. Pumayag, tinanggap ko ang ating Panginoong Jesus.
Dahil sa nadamang pagmamahal ng Panginoon, nagdesisyon si Jesse na yakapin ng buo ang kasarian bilang isang tunay na lalaki. Biyaya rin ang pagbalik niya sa trabaho bilang isang regional manager ranking to vice president. Kasabay nito ay sumibol din ang kanyang pag-ibig sa best friend na si Ivy.
Teka nga, parang may bago sa'yo.
Bakit no?
Hindi talaga ako naniniwala, promise. Talaga?
Ay naku. Oo nga. Totoo nga. Maniwala ka naman sa akin. Hindi na ako nagbibiro. Mahal na nga kita talaga. Mahal na mahal.
At ilang buwan ang lumipas ay nagpakasal sila. Tunay ngang kapag tayo ay umaayon sa kalooban ng Panginoon sa ating buhay, di lamang pagbabago, kundi tunay na pag-ibig at walang hanggang pagpapala ang naghihintay sa atin.
Grabe yung transformation kay uh, Sir Jesse, no? Na parang with everything that he's gone through and parang isipin mo, wow, grabe, pwedeng mangyari yun. Imposible na parang before he felt na babae siya, ngayon in-embrace na yung pagkalalaki. I can't imagine how hard that must have been. But with God talaga, parang wow, nothing is impossible.
Tama yan, Sonjia. And, and the grace of God displayed through the people in the church.
Mm-hmm.
For when they saw Jesse, they embraced him, they encouraged him. That's a big part of one's healing. That's a big part of one's transformation.
Because that's the love of God expressed.
Tama. Alam niyo po, perhaps you're struggling. Perhaps you can relate to what Jesse's been through, and, and you're, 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 you're not receiving that kind of love or that acceptance, and people just shun you. Well, there is one whose love for you is unconditional, whose love for you is immeasurable. And he promises he will never leave you. He will never forsake you. The question is, will you open up your heart now and receive Jesus in your life as Lord and Savior? If the answer is yes, then He will do a transforming work inside of you. Pray this prayer. Let it be the prayer that comes from your heart. Just say, my Heavenly Father, you know my life. There are no secrets with you.
Pero Lord, gusto ko na talaga magbago. But I need your help. I need your strength. I need you to make me an overcomer. So right now, Lord, I come to you and I ask for forgiveness. Lord, will you forgive me for all the sins that I have committed, my sins in the past, the way I behave in the past. Lord, I just place them all at your footstool. And as I humble myself, Lord, would you release forgiveness towards me, that I can embrace this new life, this new hope that you are now giving me. So right this moment, Lord, I open my heart's door and I invite you, Jesus, and say, come into my life, be my Lord. Come into my life, be my Savior. Be the God that will usher me in this journey that is victorious with you. Thank you for going to the cross. And on the cross, you paid for all my sins. Wala na akong utang, binayaran mo na lahat. And I received that gift for my life right this moment. Thank you for loving me. Thank you for accepting me. And thank you, Lord, for the future I now have in you. This is my prayer in Jesus' name. Amen. Amen and amen.
Panginoong Jesus, tinatanggap ko po kayo na aking Panginoon at tagapagligtas.
Sumabay ka ba sa panalangin upang tanggapin si Jesus? Narito ang C B N Asia Prayer Center para sa iyo twenty-four seven upang tulungan kang magsimula ng panibagong buhay na punong-puno ng pag-asa, kapayapaan at tagumpay. Just text YES, your name and location o mag-chat sa The seven hundred Club Asia Facebook Messenger. Life's challenges may be overwhelming, but we can triumph over them.
Faith is simply this. The God that you see and believe is the God that you get.
Learn more from Peter Kairuz in his audio teaching, One God, One Hope, One Salvation. Donate any amount to C B N Asia to receive exclusive streaming access. Become a C B N Asia partner today.
We're back on the seven hundred Club Asia. Kasama natin ngayon si Jess Manuel Cutillas, who is now a court annex mediator of Pasay Hall of Justice, an A F P tactical N C O, and a P S A registered solemnizing officer. Welcome to the show, Jess. Thank you for accepting our invitation.
Yes, sir.
So, so Jess, nung nagkaroon ka ng unang sexual encounter sa kapwa lalaki, inusig ka ba ng conscience mo na like telling you that though it felt good, it was wrong?
Welcome.
Okay. Ah, that time, hindi nung una because ah, simula nga nung ah, namulat ako is I'm girl. So walang walang clear ah, conviction for me
Hmm. Yeah.
Oo.
<clears throat> na mali yon. Okay? Because I'm not conscious on that. I'm unconscious that time.
Right.
Mm.
So the consciousness uh, through the the leading of God, that's the time that uh, the may klarong
Oo.
Yeah.
Oo, may, may conviction na.
konsensya. There is there is conviction <clears throat> na mali.
Mm.
Oo.
Ba- bakit mo gagawin yon? Mali yon.
Tama.
Ah, but mahabang proseso.
Yes.
No? Hindi siya madali.
Hmm.
Yeah, it's a journey naman talaga.
Yeah, yeah, hindi siya madali.
Right.
So, so Jesse, when you got terminated from your previous job because your superiors found out na about your sexual orientation, was, was there a sense of vigilance on your end that you needed to exercise to keep your job?
Mm.
If so, how, how, how did you do it?
Actually, ah, I didn't, ah, actually hindi na ako nag-file ng complaint sa DOLE.
Oo.
Hmm.
Hindi because, ah, tama din naman siya talaga rin. Bakit ba kailangan kong magbihis babae, lalaki naman ako.
Yeah.
Hmm.
So hindi na ako nag-ano, hindi na ako
Nag-resist.
Yeah.
nag nag, ah, file ng kaso.
Mm.
Ah, git yeah, yeah,
You just graciously exited.
Hmm.
yeah, grace ah, ano, graceful exit ako.
Oh. Yeah.
Tapos after one month, ah, our my my boss, ah, Pastor, ah, Sheila Natwell, he she is now a pastor in Parañaque, G I L pastor.
Mm-hmm.
Sabi niya, "The president, ah, ah, wants you to return. Lalagay ka namin sa, ah, Quezon City branch as our regional manager, rank two vice president muna."
Ah.
So yun, bumalik ako at yun na, hindi na ako nakadamit babae.
Within s- the span of one month
Within the
One month.
lang.
span of one month.
Yeah.
Bakit nalaman ba niya na, na naging Christian ka, naging serious ka with God?
Yes, nalaman
Oh.
Ang
niya,
Ah.
bilis.
nalaman niya, nalaman niya actually. Kasi yung boss ko nga, ah, yung, ah, ano niya, yung finance namin, yung vice president ng finance and administration, which is she is now a full-time pastor in G I L.
Okey.
Ah, yun yung nagsabi na, "Boss, ah, si Jess is, ah, sinunod niya yung sinabi mo, nagbihis."
And he's a new creation.
A new creation.
Yeah, hindi na siya, hin- nagpagupit na siya, naka-long sleeve na siya ngayon,
Oo.
<laughs>
<laughs> Hindi na siya naka-skirt.
hindi na siya naka-uniform, na katulad ng uniform ng mga staff mo.
Oh. Oh, oh, oh.
So, Ah, nung nalaman niya, I received a recall letter ah, na, okay, report to office at hawakan mo yung buong N C R, ay, yung buong region.
Call.
Um, ikaw na ang regional manager. <laughs>
Pero backtrack tayo, Sir Jess. Kasi this year, the finance vice president was the one who invited you to church, right?
Yeah, yeah.
So, was it hard for you to say yes to that invitation?
Mm. Hindi naman.
Hindi naman.
Hindi naman siya mahirap sa akin because
So you were open. You were
Open ka
I'm
open to go to
na.
open.
church, yeah.
Yeah, because ano ako eh, exposed na rin kasi ako sa church because bago ako naging born again Christian, ah, twelve years din akong sakristan sa amin sa Catholic.
Oo.
Okay,
Oh my
Catholic.
okay.
Catholic.
Okay.
gosh.
Ah, kami yung batch ko, ah,
Okay.
Kumbaga, laking church.
May ano ka na, laking church ka na.
laking church ako. So meron ng mayroon ng na, natanim sa akin yung prinsipyo, yeah,
May, may seed na.
Yeah.
oo, ng Panginoon.
All right, all right.
Ah, kaya lang nga, yung femininity at yung, you know, oh, in-embrace ko.
Yun yung in-embrace mo.
Oo.
Kasi wala rin naman ng objections yung <laughs> si Father Nilo Nalugo, no?
Yeah. Yeah.
Yan yung pari ko noon.
Wow.
Oh.
Hindi naman siya nag-object.
Okay, so okay lang sa kanya basta sakristan kapag Sunday.
Sa Kristo, yes, pag Sunday,
Oh.
Okay. <laughs>
naka, <laughs> wala naman din siyang objection that time.
So, okay, okay siya.
Ayan.
So, so, so Jess, nung na-immerse ka na sa Christian community, eh, naging madali ba na i-give up mo yung homosexual lifestyle mo?
Yung batch namin. <laughs> Yeah.
Mm.
At paano ka tinulungan ng mga kasama mo sa church?
Oh my, oo nga.
Okay. Actually, hindi madali.
Mm-mm.
Of course.
Nako.
There's like a battle.
Lalo kung buong buhay mo yung in-embrace.
Yeah. Yes, hindi madali. But I always um, kneel down. Ah, hindi ako nakipagbarkada sa mga bata.
Oo.
I connect my uh, self to warriors, intercessors.
Mm-hmm.
Okay.
That's good.
So, sa WIN ako pumunta kasi parang, my God, parang hindi ata ako mag-grow.
Because they will pray for you. They're committed to
Yeah.
Yeah.
journey with you.
Yeah, yeah. So, doon ako. P U P Santa Mesa, meron kami doong WIN, uh, Warriors Intercessors Movement, no?
Okay.
Ah, at doon ako, ah, pinapili kasi ako eh ng G I L. O saan ka? Anong gusto mong ministry?
Mm-hmm.
Gusto mo bang mag-music? Gusto mo ba sa, sa yeah.
So sa intercessors ka.
So gusto mo bang ano? So sabi ko, ah, nag, nag-observe ako sa music pero sabi ko, yeah, gusto ko rin naman kumanta pero mukhang hindi mag-grow yung eh, spiritual requirements ko sa sarili ko. That's why ah, pumunta ako sa WIN, sa Warriors Intercessors.
So it's, oo. So it's really their prayers that has helped you really stay rooted
Wow.
Right.
and grounded in the Lord. And with, with everything that you've gone through, Sir Jess, no, madami.
Right.
What is, I guess, that one thing that you discovered about the character of God and who He is in your life with everything that you've gone through? Kahit isa lang.
<laughs> Actually, um, yung Diyos kong nakilala na si Jesus, siya po ang programmer talaga ng buhay. Siya po yung may-ari ng buhay natin.
Mm.
At kung magpasakop tayo sa kanyang salita at prinsipyo, madali eh, madali gawin. Pero you absolute, absolute uh, surrender your life.
Mm. Mm-hmm.
Uh, don't allow your, your uh, self to drive, but let God drive your decision.
Mm-hmm.
Because hindi mo kayang i-direct eh kung ikaw lang.
Tama.
Because uh, through this transformation, I surrender eh. Because uh, I remember the, the word in the Bible, at saka lagi din sinasabi ni Brother Eddie yung not obey but carefully obey. Not only follow, but carefully follow the commands of God.
Wow. Mm-hmm.
So, nag-strike yun sa akin lagi pag nagtuturo siya sa P U P noon, last two thousand ten. Ah, oo nga, no? Not only obey. So, binubulay ko yun, hindi lang pala basta-bastang susunod ka rin. Dapat you check, carefully check.
Mm-mm.
Tama pa ba yung decision mo?
Tama yung sinabi ni Jesse. Alam niyo po, he talked about support. He talked about people surrounding him na talagang because of that, na-strengthen siya. Maari ang sitwasyon mo ngayon ay kapareho sa pinagdaanan ni Jess. O hindi kaya ay may ibang hamon kang kinakaharap ngayon, this very moment. Alam ito ng Panginoon. Gusto ka niyang tulungan, hinihintay lamang niya ang pagsuko mo. Like Jess was saying, total surrender sa kanya. Ah, and, and he said, come to me, all you who are weary and burdened, and I will give you rest.
Tumawag sa twenty-four seven Prayer Center upang ikaw ay maipagdasal ng aming trained prayer counselors. At handa rin sila na kayo ay bigyan ng advice mula sa Biblia. Nasa T V screen lang ang numero, pwede mo rin silang makachat sa Messenger. Ang keywords ay The seven hundred Club Asia.
More of the seven hundred Club Asia when we return. Stay with us.
Declare that God can do much more in your life with your gift of two thousand five hundred pesos or more. You will receive this limited edition C B N Asia thirtieth Anniversary Beyond Measure shirt. Scan the Q R code and be a C B N Asia partner today.
We're back on the seven hundred Club Asia. Kami ay nagagalak dahil kasama natin sa set ang may bahay ni Jess na si Ivy. Welcome to the show, Ivy.
Yes.
Welcome to the show. Diretso ng tanungan, Miss Ivy, no?
Thank you. Thank
So, naging friends kayo, bag, and then naging kayo together, naging magkasintahan.
Kailan sinabi sa'yo ni Sir Jess yung kanyang makulay na nakaraan at paano mo yun natanggap?
Ah, hindi naman niya talaga sinabi kasi actually talagang pagka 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 ano ko sa company, siya naman talaga yung una ko nabungaran.
Ah, okay. So nakita mo na siya nakapag-girl outfits pa.
Yes, yes, gano'n na gano'n siya. As in talagang siya yung nagbukas ng pinto sa akin.
Ako nag-interview sa kanya sa ano, nung nag-apply.
Then, syempre, akala ko nung, ah, ano naman din, hindi, hindi naman kasi ako tumitingin talaga sa itsura ng tao. Nung nakita ko siya, akala ko matandang ano lang, matandang girl lalo na, ano lang, mga gano'n. Tapos, nung ano na, nang nagkaroon kasi kami, kaya kami naging magkaibigan. Dun sa ano namin kasi sa company namin, ah, kumbaga hinamon kami ng mga tao namin. Tapos, um, pareho kasi kami ng posisyon. Then kami yung nag, kami yung nagsama sa, nagsama doon sa, sa, sa
Team.
Contest.
contest.
Oh, contest.
Sa contest na yun.
Then doon ko, yes, doon doon ko siya nakilala na ma, masipag siya, uh, masyado siya talagang ah, pagdating sa marketing, magaling siya, maga,
Kasi sa sales may contest eh. Merong ano eh.
Mm.
marama, mas ano yung convincing power niya, ganon. So, hanggang sa maging magkaibigan kami, tapos yung sikreto ko, sikreto niya, alam niya. Kumbaga wala kaming tinago doon.
Nung naging kayo na, paano mo natanggap na, ay, hindi pala talaga kasi siya babaeng nagpapanggap na lalaki. Lalaki pala kasi talaga siya. Paano mo na natanggap yung pagkalalaki na lalo na naging mag-on na kayo?
Oo, lalaki kasi. Nung ano, nung una siya sumuko sa Panginoon, um, kasi hindi kasi niya, anong nalaman namin na gustong baguhin siya ng boss namin, sabi ko, kaya niya kayang magsuot ng pan, panlalaki. Hanggang sa, ah, magkasama pa rin kasi kami natutulog sa boarding house ko kahit na, kahit naman na nagbihis lalaki na siya. So, hindi ako nagbago ng ano sa kanya, hindi ako nagbago ng, ah, ng feelings, kumbaga hindi ako na ano na, same pa rin, sabi ko kahit naman na gano'n na, naging ah, siya pa rin takbuhan ko sa lahat, yung gano'n kami lumalim, tapos yung every time naiiyak ako, tataw, ah,
Nakaka-inlove naman talaga yan, Miss Ivy. Pero ito na, so you got married, napa-oo ka na niya, nagsama na kayo sa iisang bubong. Paano naman po um, pinakita ni Lord yung faithfulness niya? Kasi I'm sure madami kayong naging, pag, naging pagsubok. Pero uh, how did God show His faithfulness to you guys through all of the things that you've gone
sobrang ang daming ginawa ng Diyos sa buhay namin. Unang-una, syempre, sa kanya winin niya ako eh. Ang hirap ng, ng before na meron kang nakaraan na parang ayaw mo mag-trust, gano'n. Ang hirap.
Mm.
Pero siya talaga sa pananalangin, kasi doon sa, ah, sa J I L San Andres, talagang doon kami na, ah, ginamit ng Panginoon. Meron kasi Dawn Watch doon daily. Tapos doon siya lumuluhod kung paano ako baguhin din ng Panginoon that time.
Mm.
Kasi talagang grabe yung away namin. Lagi talaga yung, ah, kumbaga da, oo.
Huwag mo nang sabihin yung away.
So yung mga gano'n. <laughs> Hanggang hindi, kung paano kasi din, kung paano din kasi ako binago ng Panginoon.
Daming disclaimer ni Sir Jess. Yes, yes.
Hanggang sa, hanggang yung mga pagsubok ginamit ng Diyos sa amin dalawa, hanggang doon ko nakita yung, yung totally pagsunod sa Panginoon na, ah, in, kumbaga binigyan na ako ng, Ah, ang binigay sa akin ni Jess eh, hindi la, hindi material, kundi ang Panginoon ang binigay. Kasi una siyang, una siya sumuko, then ako, tapos yun na, hanggang sa totally nag-surrender din sa Panginoon. Bago nag-surrender, talagang binigyan muna kami ng matinding pagsubok na kung saan ay um, ramdam ko mag-isa lang ako. Tapos nung sinuko ko sa Panginoon, Lord, hindi ko kaya to. Kasi siya yung ano eh, siya yung kailangan, ah, nangangailangan ng tulong. Ta. Pero ah, ang ginawa ko talaga is talagang nando sa kwarto, yes.
Absolute surrender din.
Um, doon ako, doon ko naramdaman yung pagsama ng Panginoon sa buhay namin, sa buhay ko na
<clears throat> Yun ang kailangan talaga.
Thank you, Lord.
hindi ka pababayaan talaga ng Panginoon pag pala sumuko ka sa Kanya at saka naglingkod ka sa
Mm.
Surrender.
Kanya at saka yung yung gusto mo talagang ma- ma-please ng Panginoon, yung ganon.
Mm. Amen.
Doon siya, doon ko talaga na, na ano, na-encounter.
Encounter.
Encounter sa Lord. So ngayon po sa inyong dalawa that you've, you've been married fifteen years, no? How, moving forward with your lives now, how do you now deal with yung mga hindi nyo pagkakaunawaan bilang mag-asawa? At ano yung mga tinuturo ni Lord through those mga passionate <laughs> arguments, passionate discussions ninyo?
Sa, sa amin, kasi nung, nung after na maano yung business namin, um, nawala, nag-decide kasi siyang mag-aral. So, syempre sa akin, ah, dahil nga bukod sa financially na wash out talaga lahat ng ano namin, ah, sources namin, tapos mag-aaral pa siya.
Mm.
Hindi ako nag-ano doon, hindi ako ah, nag-disagree. Sinuportahan ko siya sa sa pangarap niyang makatapos. Hanggang syempre pag nag-aral ka, yung finan- ah, sa halip na sa pamilya mo na mapupunta yon, mapupunta sa tuition fee, mapupunta sa mga books.
Yung kita, bayad pa.
Inunawa ko lahat yon. Inunawa ko lahat yon. Talagang pinagpe-pray na ma- matapos niya yon, makayanan niya yon. Tapos dumating sa point na gusto niya nang sumuko. Sabi ko, hindi. Kasi sino, ah, na, naumpisahan mo na yan. Ngayon ka pa ba ba susuko? Malapit na yun. Nandun ka na sa, sa end. Malapit na malapit ka na. Hindi, wala siyang na ano na, wala siyang nakita sa akin sa lahat ng mga, sa mga plans niya, sa lahat ng mga pangarap niya, nandun ako sa likod niya.
Suportahan kayong dalawa sa buhay.
Suporta.
That, that, that's the miracle of the One Flesh team.
Thank you.
You support each other.
Yes, one team talaga kayo.
Naku, maraming maraming salamat, Ivy and Jess. I'm sure <laughs> marami pang kwento dyan na interesting, but uh, allow us to just declare a, a prayer over you, and then
Correct.
Yes, thank you.
we'll pray for uh, our viewers that are watching right now and that are probably also struggling. Father, thank you for Jess. Thank you for Ivy. Thank you that you're the God that made them one flesh. Though their journey was not smooth, but you proved that you are the faithful and true God every single step of the way, even until today, because you're the same God yesterday, today, and forevermore. And so we speak a blessing on their lives in the name of Jesus.
Amen. And Lord, right now we just pray a blessing for our audience, God. We, Lord, we come to you to intercede for our families, Lord, for the families represented here, Lord. We've seen in the lives of, of Sir Jess and Miss Ivy, Lord, how you've um, worked in their lives. And so, Lord, we pray right now for all the husbands and wives, God, that there'll be unity in every marriage, that there'll be surrender unto the Lord in every marriage. And God, that as um, as husbands and wives surrender unto you and choose to love each other and serve each other and support each other, Lord, we know and we declare, God, breakthroughs and miracles in every family. Lord, we just ask for your healing to be upon families, God, right now. Fathers turning their hearts to their to their children, to their sons. We've seen the impact of um, of how that was with, with Sir Jess. But Lord, we thank you that nothing is impossible with you and transformation is with you. So I pray, God, for fathers to step up to the plate, God, to be fathers to their children and mothers to nurture their children as well.
Yes.
Um, as the husbands and wives come together, Lord, to, to raise their families in a godly way. Lord, we thank you for the healing and restoration of every relationship here. Lord, as we've seen today, nothing is impossible with you. No soul is ever too broken that is beyond your healing, Lord God, and no one is ever too broken to not be healed and transformed by your love displayed through the love of your people. So I pray, God, for every heart right now, um, Lord, that we will, especially for Christians now, Lord God, that the call to love others, God, is strong. And I pray, God, that we will love people into Christ. Lord, we thank you uh, in Jesus' name, Sir Brother Peter.
Yes, the, the word that stood out from Sonjia and resonated in my heart is the word restoration.
Mm.
And the Lord is the great restorer for couples that are struggling, for couples that have issues, for couples that have gone through uh, perhaps promiscuity, nagkaroon kayo ng, ng uh, ibang karelasyon, restoration, your willingness to open your heart to forgive. The Lord is restoring marriages and relationships this very moment. And He has a plan and a hope for your future that is bright. Just cling on to Him. You will never be disappointed. Receive that by faith in the name of Jesus. Amen and amen.
Amen.
Naramdaman ko na tuloy-tuloy ang pag-recover ko.
Doon ko naranasan yung kapangyarihan ng Diyos. Wala kaming pera pero naitayo namin yung farm na ito.
Nag-restore sa akin, finances, trabaho, lahat po yan galing sa Panginoon.
Tulad ba nila ay sinagot din ng Panginoong Jesus ang iyong panalangin? We want to hear it from you. Please text Answered Prayer and share your story with us. Send it to zero nine one seven, one two six, one four four two.
As we go through life's myriad of challenges, with some burdens lighter and others seemingly unbearable, let's anchor our hearts in the Lord. Sa panahon na tayo ay napanghihinaan ng loob, isapuso natin ang mga salitang ito ni Yahweh kay Joshua. Magpakatatag ka at lakasan mo ang iyong loob. Huwag kang matatakot o mawawala ng pag-asa sapagkat akong si Yahweh na iyong Diyos ay kasama mo saan ka man magpunta.
If you want to see more life-changing and inspiring stories on the show, partner with us. Call the number on your screen or scan the Q R code.
Samahan niyo kami ulit bukas sa isa na namang inspiring at life-changing na episode. Dito lamang yan, same time, same channel.
Laging isapuso na tayo ay ligtas at payapa dahil ang Panginoong Jesus ang ating sandigan. Pagpalain kayo ng Diyos.
Naluging negosyo at nasirang relasyon, may pag-asa pa kayang maayos?
Yun na yung gusto kong sumuko na sa buhay ko na gusto ko na magpakamatay nun.
The Jeline Marcelino Story.
Biyernes alas dose ng gabi sa G M A.